Hello, Jairus. Welcome back to our channel.
Hello.
Of course, Bad Genius, the series is coming now sa Viva One, alright?
Yes, yes.
So, ano yung name mo dito sa uh, dito sa Bad Genius Bank, right?
Yeah, I'll be playing the role of Tristan Bangkat, or also known as Bank, dito sa Bad Genius.
Kailan ito ipapalabas?
Siyempre, we're showing uh, very, very soon, just around the corner, July seventeenth.
Alright, so natapos na tayo sa this or that ng story ko and all, no? So ito, um, ano yung, ah, di ba itong Bad Genius na ito mapapalabas na rin, di ba, sa July and all, tapos ano yung mapapangako mo sa mga fans na
Ah, dapat nilang abangan lahat ng mga dinagdag, lahat ng mga, hindi naman binago, pero a, a lot of interesting things that they should, na, na, na reason para panoorin talaga nila yung Bad Genius. I don't wanna spoil anything. Just, just have to watch it.
Tapos iba yung tapos mga papangako doon sa Viva One na tapos magkano na.
Ah, kasi di ba na sa ano, di ba, duman sa ano, so dapat nila.
Tama ba? So itong Genius yung papalabas na.
So, wala pa kasi nila yun, malapit na. So, tapos dun sa iba, di ba? So,
Tapos, di ba, magagawa, magagawa nila sa mga mapapanood nila to.
uh, so una panood kasi nila to, si, si Gab Lagman, si uh, Tasha Muhlach, ayan, tapos yung uh, Viva One, tsaka Viva One.
It's a prank.
Ah, alam mo ah, sasabayan kita dyan.
Ang galing.
I felt it. I felt it right on the spot.
Ang galing. Ano ba yun?
<laughs>
Pa- Pati si ano, naka-ano rin eh na.
Sino na ako tunog?
Si Gab.
Sige. <laughs> You're hard to find.
<laughs> Invite again, invite again.
Sorry, wala akong kailangan.
Nahuli ako.
Sorry, wala akong kailangan. Wala. Hindi, joke lang. Sorry guys.
Sa Viva One.
Iniimbita ko kayo lahat na manood ng Bad Genius this July seventeenth only on Viva One.
Ito, one more question. Sa, syempre, P-pop, P-pop is going rising talaga.
Legit yan ah.
Oh, ito legit yan.
Okay, okay, sige.
Ito, uh, BINI or S B nine?
That was a hard question. But I'll go with BINI.
Why?
Uh, I don't know. They, iba rin din kasi yung hard work na pinapakita nila. Especially, di ba nasa tour yata sila ngayon?
Yes, World Tour.
So, so sunod-sunod yun.
Kakauwi lang nila.
Ang hirap nun. Kaya much respect to them.
Thank you guys.
Thank you!
Thank you.